Libo-libong mga tanim ng marijuana ang matagumpay na nadiskubre ng pulisya sa lalawigan ng Benguet habang apat na miyembro ng Big Time Crime Group ang nadakip ng pulisya sa operasyon nito sa Cavite. Si Micaela Viso, una sa balita.
Pinagbubunot at saka sinunog ang mga tanim na marijuana na nadiskubre ng Police Regional Office Cordillera Administrative Region sa lalawigan ng Benguet sa isinagawang marijuana eradication operation sa Barangay Badeo, Kibungan. Nadiskubre ang higit 8,500 fully grown marijuana plants na nagkakahalaga ng higit 1,700,000 piso. Patuloy naman ang investigasyon para matukoy ang nasa likod nito at kung may posible pang iligal na taniman malapit sa lugar. Arestado ang isang lalaki sa San Jose del Monte, Bulacan matapos nitong magbanta at mantutok ng baril dahil umano sa insidente ng pangbubunggo. Ayon sa mga ulat, alas 5 ng hapon ng aksidenteng mabunggo ng biktima ang suspect na siya namang agad nagalit. Pinagsalitaan ang biktima at saka naglabas ng baril mula sa dalang bag at saka itinutok habang pinagbabantaan na ang biktima. Pagresponde ng mga operatiba, ang baril ng suspect na pag-alamang pellet gun. Agad namang nadakip ang suspect at sumailalim sa physical examination. Mahaharap ang suspect sa kasong grave threat at kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nasa kote ang apat na suspect na mga miyembro ng Big Time Crime Group sa operasyon ng Bacoor Police sa Bacoor, Cavite. Alas 7 ng gabi nang ikinasa ng pulisya ang buy-bust operation sa Barangay San Nicolas 3 na nagresulta sa pagkakadakip sa apat na individual. Nang nag-imbentaryo na ang pulisya sa mga ebidensya, dumaing ang isang suspect na mahigpit di umano ang kaniyang posas at nakiusap na luwagan. Habang niluluwagan ay bigla umano itong nang-agaw ng armas at nagpaputok na naging dahilan para gumanti ng putok ang mga operatiba. Dinala naman ang suspect sa ospital dahil sa natamong sugat pero agad na itong idineklarang dead on arrival. Na-recover sa mga suspect ang 6 na sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na 25 gramo at nagkakahalaga ng 170,000 piso. Kalibre 45, 9mm Uzi at kalibre 22, isang granada, tatlong sasakyang hindi rehistrado at mga plaka ng sasakyan. Ayon sa pulisya, sangkot ang namatay na suspect sa mga kasong robbery, swindling, homicide, carnapping at pagbebenta ng iligal na droga. Nauuna sa balitang totoo at laging bago, Mikael Aviso, AlaUnasaBalita, Congress TV.